Hello, kumusta kayong lahat? Gusto bang magkaroon ng katuparan ang mga wish? Yung mga New Year sa resolution? <laughs> Ay, madali lang mga kaibigan. Welcome pala sa aking YouTube channel at saka sa aking FB account, Jeremias Combis. Alam niyo ang aking channel, eh, hindi po ako nagtuturo na mapapasama ka o mapapahamak ka. Kung intindihin mo lang talaga ay matutupad talaga ang pangarap mo. <laughs> Paano? Pag-usapan natin mga kaibigan, itong palagi nilang mga New Year sa resolusyon, yung mga pangako sa pagdating ng bagong taon ay gustong laging maswerte. Lahat ng mga prutas, lahat ng kung anong bilog-bilog. Alam mo, sa totoo lang mga kaibigan, ang Panginoon laging nandiyan. Ha? Ang ibig sabihin, nakalagay sa kasulatan ng Biblia, ibig sabihin, ang sabi ng Panginoon, tao, kumilos ka, tutulungan kita. Yun po ang katotohanan. Kaya po, kung lagi ka lang nangangarap, lagi ka tuwing bagong taon na lang, laging may ganun. Tapos hindi ka naman kumilos, hindi ka tutulungan ng Diyos. O, sana po makakuha kayo ng aral sa aking channel. Ayun. Tuloy natin ang kwento. Paano? Paano? Paano ka asinso? <laughs> Ay, alam mo, sa totoo mga kaibigan, di na bali kung magalit kayo sa akin, lagi ako nangangaral. Eh kung pagpalain naman kayo ng Diyos, di na bali magalit kayo sa akin. Kasi, ibig ba sabihin na makakatulong ako sa inyo? Ha? Ganun po ang aking channel. Eh, kung ayaw nyo makinig sa akin, di huwag nyo akong panoorin. Hindi po ako nanghihingi sa inyo ng ipalo nyo ako. Narinig nyo ba na sinabi kong ipalo nyo ako? Ipalo nyo ako kung gusto nyo. Ayun po ang katotohanan. Sana po makakuha po kayo ng aral sa aking channel. Hindi po ako ano eh. <laughs> Alam mo, sa totoo lang ay namonetize ako dito sa Reel. Kahit na wala ang sweldo. Kasi dati talaga gusto ko magkasweldo. Kahit na walang sweldo, sa ngayon naisip ko kasi, sa lahat ng mga tao, ilang milyon ba ang tao sa Pilipinas? Ikaw may makapanood man lang ng Tatlo. <laughs> Lima. Ha? O sana <laughs> makapanood kayo milyon. Para milyon kayo na aasinso. Hindi po ako nagsisinungaling dito. Ako dating taong grasa, nanalig lang ako sa Panginoon at nagsikap. Yun po ang nilalaman ng ating kwento, mga kaibigan. Yung lahat ng mga wish mo, matutupad. Hindi po basta-basta. Eh, kasi lalo na yung mga New Year sa resolution, ano na yan eh. <laughs> Baga sana, ginagawa na lang na ano yan, kwentong barbero na lang yan eh. Hmm? Ay, laging taon-taon mangangako. Tapos hindi naman ginagawa. Iyon po ang malaking pagkakamali. Kung gusto niyo talagang umasinso. Alam niyo, sa totoo lang mga kaibigan, aminado naman ako na ang mundo, ibig sabihin, bago umikot ang mundo, mayroong power. Power ng ating haring araw. O ano ba ang gagawin natin ng mga tao? Di ba ang ating buhay nakasalalay sa araw? Anong ibig sabihin ng araw? May bukas. <laughs> Di ba? May gabi, may bukas. Kailangan may bukas. Bukas, pagising mo, magsikap ka. At doon matutupad ang iyong mga pangarap. Oh, nakuha niyo ba? Nakuha niyo ba mga kaibigan? <laughs> Sabi ko sa inyo eh, hindi basta-basta ang aking channel eh. Kung sabi ko sa inyo, kung sabi ko sa inyo, kung ayaw niyong maniwala, wala naman <laughs> mawawala sa akin. Kayo mawawalan. <laughs> Ay, alam niyo sa totoo eh, sinabi ko nga sa inyo, totoong buhay itong aking channel eh. Hindi ako nanghingi ng suporta. Bakit ako na-monetize? Yung mga tao, kayo, kung ilan lang kayo, kung ilan kayo, ay pagpalain tayong lahat. Hindi, ganun ako eh. Hindi ko sinasabi na pagpalain kayo. Tayo, kasama ako. Ay, ano ba ako? Sino ba ako? Diyos ba ako? <laughs> Yon ang gagawin natin sa ating buhay. Lahat ng pangarap mo, isasama mo ang iyong kapwa. Para magtagumpay ang bansa. At yayaman ang lahat. Di ba? At masunod natin ang kagustuhan ng Diyos. Ay, napakasaya. Hindi pwede mga kaibigan. Naku, pangarap ko sana, ayaw ko naman pangaralan tong ating mga leader. <laughs> Mga leader nating bansa. Napakalaking kamalian po yung ginagawa ninyo. Ang ginagawa ninyo kasing mga Mga tao, ginagawa ninyong ano, pinapangakuan ninyo tapos eh, hindi nyo man kayang tuparin. Yun po ang payo sa mga leader. Ano ba ang pangarap nyo sa buhay nyo? Ha? Gusto nyo yumaman? Magkaroon kayo ng limpak-limpak na pera, mga ilang sasakyan. Dapat isama nyo kami. Kaming mga mahirap. Para pag nagtagumpay kayo mga leader, tagumpay din kami. O yun ang ibig sabihin. Ha? Hindi pwede yung ugali natin kasi dito eh. Gagamitin mo pa ang ibang tao para magtagumpay ka. Ha? Ayaw ko magsalita ha. Ayaw ko magsalita. Yung kakapitan mo yung ano ba, napakasakit na salita yun eh. Ugaling talangka. <laughs> Ay, nabanggit ko na. Ayun ha. Ayan, kaya ganyan ang ating video. Bagong